Naglunsad ng kilusan ng iba't ibang sektor ng mga mamamayan dito sa EDSA Shrine ngayong Miyerkules.
Kuha ito ng bandang alas 5 ng hapon nitong Miyerkules, November 27, sa harap ng Robinson Galleria, tanaw ang mga supporter ng mga Duterte na nagsasagawa ng kanilang programa. Ikalawang araw na nila ito nang magsimula sila noong Martes, November 26. Sigaw nila,
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Kay Sara may pag-asa! Sara Duterte! Kay Sara!
Nagpasya akong kausapin ang ilang mga supporters na dumalo at nakilahok upang malaman ang kanilang layunin at saloobin.
Lang po ninyo, ano po ang pinaglalaban ng grupo ninyo ngayon dito sa EDSA Shrine?
Para po pabagsakin si Pangulong Bongbong Marcos.
Ano pong layunin? Bakit po ninyo gustong mapabagsak si Marcos?
Kasi po yung Pangulo natin ngayon is wala pong naiaambag dito sa Pilipinas para sa ating mga kababayan.
Ano pong masasabi niyo sa alitan nila?
Sabi ko, mas maganda po kung <laughs> tanggalin na natin si Duterte kasi Bongbong Marcos.
Okay lang po ba sa inyo na ang leader po natin ay nagsasalita sa publiko ng mga offensive words or nagmumura laban sa Pangulo?
Okay lang. Okay lang po yun kasi adik naman po siya eh.
May paparating pa
Bakit po?
sa iba't ibang bahagi ng ating bansa.
Nakakasira po sa mga kabataan yung ganyang
Dumatagundong ang sigaw ng sambayanang Pilipino.
asal ng presidente na dumadami ang adik dito sa Pilipinas.
Pagbabago! Pagbabago sa isang nabubulok na liderato ng gobyernong hindi naglilingkod sa mabuting interes ng sambayanang Pilipino.
So para po sa inyo, katanggap-tanggap yung mga actions at mga sinabi ni Sara noong mga nakaraang araw laban kay Duterte?
Opo, kailangan po yun kasi pinaglalaban niya ang
Ay kay
Sabi sa atin, tayo daw ay mga binayaran ng mga Duterte.
karapatan ng mga kababayan natin. Para din po sa atin lahat yun.
Tayo daw ay mga pakawala ni Digong at ni Sara Duterte.
Ano pong group of sector kayo kabilang?
Sektor dito.
Ano pong grupo yung kayo kasama?
Diyan sila nagkakamali sapagkat tayo ay bahagi ng ugat ng
Sa Duterte po kami, dito sa may Duterte po.
Ano pong pangalan ng grupo ninyo?
tamang pamumuno na nirerepresenta ni
Ano?
Maharlika Taguig.
Pangulong Duterte at ni Sara Duterte.
Maharlika, ay hindi. Yung grupo namin.
Ang ating
Ba?
Yun ang ano lang namin, pangalan ng grupo, Taguig.
pagtitipon na ito ay hindi para lamang kay Rodrigo Duterte o kay Sara Duterte.
Ah, Taguig. Sino pong leader ninyo?
Taguig Maharlika.
Ang pagtitipon na ito ay para
Sino pong leader ninyo?
Si ano, Ubayda.
iparinig at iparating ang boses ng
Ubayda.
Paida.
sambayanang Pilipino sa lumulubha at
Andiyan po ba siya ngayon?
Wala. May pinuntahan lang.
lumalalim na krisis sa politika na ngayon ay umaabot na sa lumalalim na
<laughs> Nakakailag naman.
Hindi rin niya kasi kilala.
krisis sa
Yung ano namin eh, leader din namin.
Hindi ako masyado makabuelo kasi naririnig natin na may ongoing yata na Holy Mass celebration sa likod natin.
Kaya, inano ko yung pangalan, sinabi ko pangalan. Pero hindi ko lang kilala, hindi ko alam yung apelyido.
Out of respect, mukhang patapos na rin ito, Pilipino,
Pangalan lang.
Alam po ninyo, ano po ang pinaglalaban ng grupo ninyo ngayon dito sa EDSA Shrine?
kung saan tinapos natin ang mahigit 20 taong diktadura ng tatay ng inutil na nakaupong Presidente Marcos Jr.
Ano, kay Sara Duterte.
na ito.
So ano pong stand ninyo sa alitan nila?
Pinalayas ng mamamayan ang kanyang diktador na ama at dapat magpasalamat siya na binigyan sila ng pangalawang pagkakataon sa kasaysayan ng ating bansa.
Nila Duterte at Marcos? Ano pong opinion ninyo? Sa pananaw po ninyo, ano pong masasabi ninyo sa...
Puro blanco ako, madam.
Never nangyari yun na nagpatawad kaagad ang mamamayang
Agree po ba kayo?
Agree po ako.
Pilipino sa malubhang sugat at pagkawasak ng ating bansa na ginawa ng tatay ng
Saan po kayo agree?
Saka Sara.
inutil na nakaupong presidente na ito.
Agree po ba kayo na nag-aaway sila ngayon?
He should have thanked and they should have been grateful
Wait lang, ma'am.
Okay lang po ba sa inyo na yung leader natin nagsasalita sa publiko ng mga offensive words or nagmumura laban sa Pangulo?
sa mamamayang Pilipino na ang kanyang pinalayas na ama na diktador ay tinanggap siya ng taong bayan at ang
Hindi.
Hindi po kayo agree?
malaking faktor dyan, sumama sa kanyang kandidatura
Pati niya
Ito po.
ang Duterte Political Group. Kung wala ang pagtulong ni Inday Sara Duterte sa kanya, kung saan umaabot din ang impluwensya ng Pangulong Rodrigo Duterte, ay malamang sa malamang hindi po siguradong mananalo si Marcos Jr.
Sangayon po ba kayo sa mga away nila ngayon ni Duterte at Marcos?
Sangayon po kami, syempre.
doon sa halalan noong 2022.
Kaya nga po kami nandito eh. Dahil po sa kanila.
Pero hindi rin tayo sigurado na ang pinaka most likely na
Ano pong pinaglalaban ninyo ngayon dito sa EDSA Shrine?
Pinaglalaban namin sa bahay natin.
mananalo sakalit hindi tumakbo
Alin po?
Sa bayan natin.
noon bilang Vice Presidente kay Marcos Jr. si Sara Duterte, ang siguradong most likely na kukuha sa pagkapangulo ay si Leni Robredo.
Paano po sa bayan? Okay lang po ba sa inyo na yung leader po natin, katulad ni Sara Duterte, ay nagmumura?
At yun ang ating sinasabi, ayaw natin sa lutang, pero pumunta tayo sa mas lalong bangag at lutang din.
Ay, hindi po, syempre. Pangit po yun. Pangit po yun, lalo na sa presidente natin.
Ayaw natin ang lutang na ginagamit ng mga bulok na dilawan na politiko at ginagamit na robot noon si Leni Robredo ng mga komunistang terorista at pati ng mga bulok na politiko.
Sorry, sorry, sorry. Wala po sa... So, hindi po kayo sang-ayon na nagmumura si Sara Duterte laban kay Duterte at kay Marcos?
Ah, yun yung sinasabi mo, ma'am.
Kaya tayo tumindig, hindi dahil mahal natin ang mga Marcos, kung
Sige po.
Kahit nga ako, gusto ko murahin yun eh.
hindi nagbigay tayo ng pagkakataon,
Sino po?
Si Marcos.
second chance, na sila
Kasi,
Dahil sa mga pinagagawa niya sa atin dito, lalo na yung pangungurakot, ganyan.
ay pwedeng manungkulan sa ating pamahalaan in the hope, sa pag-asa at
ano pong pangungurakot?
Mga ano, katulad yung sinabi niyang ano, 20 na lang yung kilo ng bigas, hindi pala natuloy.
pag-aasam na kanilang itutuwid ang mga pagkakamali sa nakaraang kasaysayan at matuto sa naging karanasan ng kanyang tatay kung saan may mga mabubuting ginawa din naman ang lumang diktadura ni Marcos Sr., bagamat madugo at marahas ang maraming bahagi
Kasi kinurakot niya eh. Tsaka hindi niya pinatupad. Madami rin siyang sinabi na hindi niya, kumbaga, pinatunayan.
At so, sa tingin niyo po ba okay lang o sangayon po kayo sa mga actions at mga sinasabi ni Sara Duterte nung mga nakaraang araw
ng pamumuno ng diktator na si Marcos Sr. Pangalawa, bakit tayo nandito sa EDSA? Hindi po
Oo,
laban kay Marcos?
dahil tayo ay nagmamahal
sangayon po kami.
Bakit po?
lamang kay Pangulong Duterte o kay Sara
Kahit po nagmumura siya, okay lang po sa inyo yun?
Okay lang, Okay lang.
Duterte.
Kasi po,
That is only secondary.
Kasi para sa bayan lang din po naman natin yun.
Ano ang mahalaga dito? Bagamat nagmamahal
Yung
ano po ba ang
tayo at
pinaglalaban niya eh.
definition ninyo ng isang leader?
rumerespeto sa uri ng pamumuno ng mga Duterte, ang pinakamahalaga kung bakit tayo nananawagan ng pagkakaisa ng mamamayang Pilipino sa EDSA sa
Ano po ba ang definition ninyo ng isang leader ng bansa? Para sa inyo po, ano po ang ibig sabihin ng pagiging leader sa isang bansa?
Katulad ng ano, isang pangulo, di ba ganun?
pangatlong pagkakataon ng pagbubuo ng kasaysayan ay dahil mahal natin ang ating bansa at mahal natin ang ating mga anak
Pangulo, sila yung may hawak na itong Pilipinas.
So, dapat po ba nagmumura or nakikipag-away ang ating mga leader?
na hindi pwedeng manatili na napupulo ang gobyerno at walang gagawin ang mamamayang Pilipino sa gitna ng pang-aabuso at paglapastangan ng mga swapang at ganit ng mga politiko na gaya ng pinsan ni Marcos na si Martin Romualdez at ang kanyang mga alipores na mga buaya at buitre sa loob ng Kongreso.
Ay, sa ano, dapat hindi yung ganun na nag-aaway-away. Dapat peaceful lang lagi. Pero yung sa ginagawa ni Marcos kasi ngayon, iba ngayon eh. Kaya tayo nandito, nag-rally tayo, di ba? Dahil sa ginagawa ni Marcos.
Kailan po po kayo dito?
Kahapon.
Malinaw kung bakit nandito tayo.
Nag-overnight po kayo?
Oo.
It's not because of
Ay, talaga po.
Nakapunta kami dito.
Rodrigo Duterte only.
Yung mga kasama ko.
Paano po kayo, ano?
It's not because of Sara Duterte only.
Paano po kayo naliligo, nag-CCR?
We are here because more than we love the Duterte, we love
Umuwi lang din. Tapos bumalik lang din kami kanina.
Paano po kayo pumunta dito?
more our country and our people.
Nag-commute po ba kayo? Meron kayong sasakyan?
Commute.
Palakpakan natin yon, mga kababayan.
Commute lang din kami kanina.
Ang mga politiko,
Kahapon.
Ano po yun?
Marcos man o Duterte at Romualdez, they come
Simula kaninang umaga may pakain.
Oo, madami.
and go.
Madaming ano.
Ano pong mga pakain?
Mawawala ang politiko, mawawala ang mga leader sa gobyerno, subalit ang isang
Mga Jollibee ngayon pinapakain nila sa amin kanina dito eh.
Kahapon pa rin po. Jollibee din po.
matino at maayos na pamamahala at gobyernong nabubuhay sa totoong demokratikong prinsipyo na nangangalaga sa kapakanan at kabutihan ng kanyang mamamayan, that kind of government will remain and belong to the people.
Ano pong masasabi ninyo sa ano? Sa mga Pilipino ngayon? Ano pong panawagan? Ano pong gusto niyo sabihin sa mga Pilipino?
Sabi ko lang sa kanila, punta na kayo dito sa Robinson Galleria.
Incidental lang ang mga Duterte, incidental.
Ayon naman sa PNP, tinatayang nasa 100 ang estimate ng mga dumalo nitong Miyerkules at hindi matukoy ang head organizer nito. Giit nila, voluntary daw ang kanilang pagpunta. Samantala, ayon naman kay Philippine National Police Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo,
There are some videos na lumalabas po, if I may share again, na yung iba po doon, allegedly, again, let me reiterate, allegedly were transported from their barangays papunta po doon sa lugar. Nangakuan daw po, nababayaran po sila at pakakainin po. In fact, yung iba po sa kanila ay nagreklamo dahil allegedly ang pangako sa kanila ay bibigyan sila ng 500 for 3 days pero ang ibinigay lang ay 200.
hindi nagpatinag at ang sagot naman ng mga rallyista.
Tayo po ay mga tunay na Duterte supporters. Walang nangyayaring nagaganap na bayaran dito sa EDSA Shrine.
Michelle Radam para sa Gasera, Ilaw ng Katotohanan, Gabay ng Bayan.